Sa kay Leo Marcos, na isaan ako sa kagaguhan ng scammer nyo, mga litsi kayo. Mga tarantado kayo. Ayun, na, imbis ang laman ng GCash ko, simot nyo, simot. Ang tindi nyo kumuha, no? Para kayong mga ano, sos, kung magpakita lang kayo personal sa akin, tanginan nyo.
I was standing in the
Paano-ano pa kayo? Tapos, nangunguha pala kayo ng laman ng GCash. Ikaw, Leo, kung scam o ano yung ano mo, o ikaw yung ano, sumagot ka sa akin, vlog. Tingnan mo yung post, eh, ano ko dito sa vlog na ano, uh, ano mo, account mo, nangunguha ng pera ng ano, ng pera ng GCash. Kahit yung mayaman ka dyan, kaya siguro yung mayaman ka niyan, kahit maliliit na pera, kinukuha nyo sa GCash. Tindi nyo.